Alden Richards, nangako nga ba kay Maine Mendoza na sakaling umalis na sila sa showbiz? Bagamat napakatagal na ni Alden Richards at Maine Mendoza sa showbiz, ngunit napag-uusapan na ito na tila mas maganda pa ang magiging buhay ni Maine Mendoza at Alden Richards kung aalis sila sa showbiz. Dahil nga dito ay maiiwasan na nila ang mga pambabash sa kanila at ang mga chismis na lumalabas sa kanilang dalawa laban kasi sa mga ginagawa nila ito. Katulad na lamang ng mga lumalabas ng mga balita na paninira lamang, lalong-lalo na kay Maine Mendoza na alam naman natin na sa simula pa lamang ay hindi na showbiz. Kung napanood nyo nga dati, sinabi niya sa Eat Bulaga nung birthday niya na tila hanggang ngayon ay ganun pa rin ang pag-uugali niya at hindi ito nabago kahit pa dumaan na ang isang dekada. Ganun din naman si Alden Richards. Kung mapapansin nyo kay Alden Richards ay sa simula pa lamang ng karir niya at hanggang ngayon ay hindi pa rin nagbabago ang kanyang ugali. Kaya dito mo palang malalaman na siguro nga ay merong usapan si Maine Mendoza at Alden Richards at ang plano sa kanilang magiging karir. Bagamat sabay sila na sumikat sa Eat Bulaga na kalyeserye, ay mas nauna naman si Alden Richards na maging artista sa kanya. Ngunit ang nakapagtataka dito, bakit sa igsi lamang ng panahon na pagkasama nila noon ay nakapagtataka na pare-parehas lamang ang hakbang nila pagdating sa kanilang mga trabaho at trajectory sa buhay-buhay. Nagsimula nga ito dun sa uh, McDonald's ni uh, Maine Mendoza na tila ginaya naman kagad ni Alden Richards. Diyan mo talaga malalaman na talagang ang pag-uusap nila ay constant at hindi ito nahinto. Kaya kung tatanungin ang buong AlDub Nation ay mas papabor ito kung sila ay magre-retire na sa kanilang pag-aartista at magsama na lamang ng pribado nang sa gayon ay maiwasan na lang nila ang pangbabash sa kanila at mga paninira na hindi naman nila deserve. Kaya maganda ang trabaho nilang ito ay dahilan na rin na napakayaman na nila at stable na sila sa buhay at hindi na nila kailangan ng fame dahil kahit ano pang mangyari ay sikat na sila at kahit kailanman ay hindi na masisira ang kanilang mga estado sa buhay.
Ayon kay Jackson Tuna, mas maganda rin na humiwalay na si Maine Mendoza at Alden Richards sa gitna ng showbiz dahil ito lang rin ang magpapabagsak sa kanila. Kung napatunayan na nila ang kanilang tunay na pagmamahalan sa showbiz, ay magagawa rin nila ito ng pribado. Yun nga lang, ang problema dito ay pag nagsawa si Maine Mendoza at Alden Richards at naisipang muling bumalik sa showbiz, ay magkakalintik-lintik na naman ang kanilang buhay. Siguro nga ay pag nag-retire sila sa showbiz ay muli rin naman itong babalik pagkatapos ng dalawang taon. Ganyan naman talaga ang buhay ng isang showbiz. Sa una ay gustong-gusto nila mag-retire, ngunit pagdating sa bahay nila na wala silang ginagawa ay maiinip lang rin naman ito at ito ay babalik na rin sa kanyang-kanyang mga trabaho. Ngunit ang kagandahan nga lang dito kay Alden Richards ay kahit hindi siya mag-showbiz ay isa naman siyang direktor, writer at merong produksyon. Kaya pag umalis siya sa showbiz ay ganun din, nasa industriya pa rin siya ng mga showbiz. At pagdating naman kay Maine Mendoza, magiging isang mabuting housewife na lamang ito na talaga namang yun ang inaasahan sa kanya ng mga true-blooded AlDub Nation. Dahil nga naman, hindi naman masanay masaktan si Maine Mendoza pagdating sa mga ganyang bagay. Dahil alam naman natin na sa simula pa lamang ay napakasimple na ng buhay ni Maine Mendoza. At ganun din naman si Alden Richards na tila swak na swak talaga sila sa kanilang mga gagawin. Kaya kahit ano pang gawin ni Maine Mendoza at balak nila sa kanilang mga buhay-buhay ay talagang susuportahan ng buong AlDub Nation kahit ano pa yan. Ayon naman kay Jackson Hayes, kung gugustuhin nga ni Maine Mendoza at Alden Richards ay lahat ay magagawa nila. Ito ay nagpapatunay na talagang nasa sinkronisasyon ang kanilang pag-iisip. Si Maine Mendoza ay napakaraming business. Si Alden Richards naman ay ganun din. At ang matindi pa dito, meron na siyang sariling produksyon na kahit ano pang gawin nila sa buhay, hindi na sila mawawalan ng pagkaaabalahan dahil si Alden Richards ay nasa sentro rin ng mga showbiz. At napakadali ng kumuha ni Alden Richards ng mga artista na gaganap sa kanyang produksyon o pelikula man lang o proyekto dahil si Maine Mendoza ay nandyan lamang. Magiging isang magaling din na scriptwriter si Maine Mendoza pag nagkataon. Kaya dito mo palang malalaman na ang kinuha nilang side job ay magkaparehong magkapareho. Diyan ba hindi pa ba kayo naniniwala na tunay ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards? Pagkatapos ngang pag-aralan ni Alden Richards ang isang pagiging direktor at meron pa siyang produksyon. Si Maine Mendoza naman ay alam naman natin na napakagaling sumulat, isang writer. Kaya kung sasabihin ng mga bashers na walang relasyon si Maine Mendoza at Alden Richards ay nagkakamali kayo. Dahil dyan pa lang sa linya ng kanilang mga side job ay talagang nagkakakoncentrate na sila at nagkakasundo. Isang direktor, isang writer, at merong produksyon. Diyan mo talaga malalaman kung ano talaga ang tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards na tanging bulag na lamang ang hindi makakakita. Katulad ng mga bashers na sa simula pa lamang ay naninira na kay Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na hindi totoo at pilit na pilit lamang nilang sinisira ito. Ngunit ang maganda dito ay alam ng buong AlDub Nation at alam sa sarili ni Maine Mendoza at Alden Richards kung ano talaga ang tunay na nararamdaman nila sa isa't isa at kahit kailanman hindi na sila masisira pa dahil ang suporta ng buong AlDub Nation sa kanilang dalawa ay hindi-hindi mababali kahit ano pang gawin na paninira sa kanilang dalawa dahil sa simula pa lamang ay alam na nila ito. Napakatalino ng ginagawa ni Alden Richards at Maine Mendoza na ang pinababayaan lang nila ang mga bashers dahil ito ay magsasawa rin lamang dahil hindi-hindi nila masisira ang kasikatan ni Alden Richards at Maine Mendoza kahit ano pang gawin nila.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!